Alternate natin gagawin yung 2 single crochet, 3 single crochet hanggang matapos natin itong round na to. Continuous stitch tayo. So ito na yung second round natin. Continuous stitch, single crochet. So increase muna tayo. 1, 2, 3, increase. Ulitin natin yon hanggang sa matapos natin yung round na yan. After ng second round of increasing, 1 single crochet na lang all the way around hanggang sa tumaas siya ng kung gaano kataas yung gusto natin para dito sa color green na ito. So continuous lang yan, tuloy-tuloy lang po ang single crochet, no increase. 5 rounds yung ginawa ko para dito sa emerald green or dark green. Para naman dito sa light green, 2 rounds, 1 round ng white, and then 17 rounds naman ng kulay red. And then tapos na siya, ganun lang. Lalagyan na lang natin siya ng handle at saka lock. So ganito ko naman ginawa yung kanyang seeds. I-aano lang natin yan, itatahi lang natin. So tatlong beses ko yang paano bang tawag doon? Tatlong beses ko siyang ipapasada para kumapal-kapal naman yung itsura ng seeds or buto. Hindi talaga ako gumagamit ng milk cotton yarns para sa bag kasi nga stretchy ito. But since gagamitin lang naman ito para sa costume sa Nutrition Month, so okay na kasi ipinartner ko siya doon sa dress na ginawa ko, milk cotton yarns. Para naman coordinated yung quality and yung colors ng bag at saka ng dress. Dito sa part na to, isa-isa talaga natin siyang gagawin. So sa isang buto na matatapos natin, kailangan nating pagbuhulin itong yarn sa likod, puputulin natin siya bago tayo mag-umpisa ng panibagong seed or buto. Kadalasan sa ganitong klase ng mga bags na maraming chismis sa likod, dapat dito talaga ay nilalagyan ng lining or tela para maitago yung mga ganitong chismis. At ito na nga, ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-secure yung tail. So pinutol ko na kasi masyadong mahaba para hindi masyadong mahirap ibuhol. So ganyan lang, buhol. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa buhol na yan eh. Buhol na mapaano man. <laughs> So ganyan lang, tingnan nyo na lang. Siguro naman ay gets ninyo kahit papaano, kahit hindi masyadong nafo-focus yung ginagawa ko. Mahirap din kasi eh. Nag-umpisa na rin akong i-record on the spot yung ginagawa kong project para naman kahit papaano ay makapag-umpisa yung iba kung magigets ninyo yung aking chismis. <laughs> Napakahirap din naman kung lahat ng ginagawa ko ay gagawan ko ng tutorial, ay die. <laughs> Diyos ko die. So ayan, ganyan ang itsura ng loob niya. And then itong mga seeds sa labas ay medyo ibubuka-buka natin para naman magmukha talaga siyang seeds.
Huwag nating hayaan na kung paano lang natin ginawa ay ganun lang. Ganito naman yung gagawin ko para sa handle. So, kailangan lang mag-crochet tayo ng 60 chains. 60 chains and then gagamit tayo ng 2.20 hook. Gagawa lang tayo ng 4 rows of 58 single crochet. And then, ila-lock natin to and then cut the yarn. Habaan niyo yung yarn kasi siya yung gagamitin natin para matahi itong ating handle. Ayan, itatahi natin siya. Mag-skip lang tayo ng 4 stitches. 1, 2, 3, 4. Ganun din sa kabila. Para maitahi natin siya. Ayan, itahi lang natin siya. Kunin natin yung katapat or kapantay. Ayan. Then after that, dito sa susunod na stitch, ipapartner lang doon sa kabilang stitch. And then tuloy-tuloy na siya. Tapos yung dulo niya, lalagyan ko lang siya ng edging para mas maganda naman yung kabilaang dulo. So mag-attach tayo ng yarn. Kung alin lang yung exposed na stitch, doon lang tayo syempre mag-e-edging. Attach the yarn and then single crochet into the next stitch. One more single crochet into the next stitch. Pagdating sa corner hole, dalawang single crochet. 1, 2. And then doon sa susunod na single crochet, naputol kasi yung video ko, nawalan ako ng storage. So after nung 2 or 3 single crochet doon sa corner hole, sundan nyo lang ng 2 single crochet, 1 in each stitch, and then corner hole na ulit, 2 or 3 single crochet kung ilan ang nagawa ninyo, and then tapusin nyo na lang yung edging doon sa kabilang side. Kung ilang count ang ginawa ninyo dyan sa side na yan, ganun lang din sa kabila. And then, itatahi lang yan. Hindi ko na po naipakita yung pagtatahi, pero very easy lang naman yung part na yon. Siyempre, yung botones, yung lock, bahala na kayo kung ano ilalagay nyo dyan. Very easy and simple. Ayan. Good luck! Sa may mga katanungan po, wag nyo na lamang po akong i-PM at hindi ko kayang sagutin lahat ng nagme-message sa akin. Kung may katanungan regarding sa project na ito, ay just i-comment nyo na lang po dyan sa comment section. I-mention nyo ako at dyan ko na rin po sasagutin. Okay? Ayan. So, try nyo gawin. Good luck!